Episode 3, Ang Madre sa Anino. Tahimik ang gabi sa Barangay San Roque. Ang simoy ng hangin ay may dalang malamig na kilabot, tila may nagbabadya ng panibagong misteryo. Matapos mahukay ang baul sa lumang bahay, akala ni Angge ay tapos na ang kanyang pakikitungo sa mga hindi nakikitang nilalang. Ngunit nagkamali siya. Sa mga sumunod na araw, sunod-sunod ang mga bata sa eskwelahan na nagkakasakit. Lagnat, panghihina, at tila nawawala ang kanilang sigla. Nagsimula ang lahat sa mga batang madalas pumunta sa simbahan. Walang makapaliwanag sa sakit na ito, kahit ang mga doktor. Lahat ng gamot ay tila walang bisa. Isang araw, habang kumakain ng tanghalian sa eskwelahan, napansin ni Angge ang tahimik at matamlay na si Lito, isa sa mga batang malapit sa simbahan. "Lito, okay ka lang ba?" Tanong niya habang tinatapik ang balikat nito. Hindi sumagot ang bata, bagkus ay tila namumutla ito at mahina ang boses. "Masakit ang katawan ko, Ate Angge, ang sama ng pakiramdam ko." Nagdulot ito ng matinding kaba kay Angge. Hindi ito ang unang beses na may nagsabi nito sa kanya. Isa-isa, ang mga batang laging nasa simbahan ay nagkakasakit. Nang hapon ding iyon, dumaan siya sa simbahan upang magsindi ng kandila. Nandoon si Madre Milagros, ang madre na palaging nakangiti at nag-aalaga sa mga bata. "Magandang hapon, Angge," bati nito habang abala sa pagsasaayos ng mga tinapay para sa mga batang pulubi. "Anong maipaglilingkod ko sa iyo?" Nakangiti si Angge ngunit may bumabagabag sa kanya. Ang mga batang tinutulungan ni Madre Milagros, sila rin ang mga nagkakasakit. "Madre, ang dami pong nagkakasakit sa mga bata," diretsong tanong ni Angge. Napatingin sa kanya ang madre. Sandaling tumigil ito sa ginagawa. "Nakakalungkot nga, anak. Siguro'y dala lang ng panahon. O baka naman si Mang Isko ang may kasalanan." Naningkit ang mata ni Angge. "Si Mang Isko? Yung matandang nagtitinda ng taho sa labas ng eskwelahan?" Tumango si Madre Milagros. "Matagal na siyang nakatira dito, pero marami nang nagsabing may kakaiba sa kanya. May ilan na nagsabing may ginagawa siyang hindi pangkaraniwan." Kinabukasan, sinubukan ni Angge na bantayan si Mang Isko. Nakita niyang maaliwalas ang mukha nito habang naglalako ng taho at walang bahid ng kasamaan. Ngunit may kakaiba sa tuwing titingnan niya ito mula sa malayo, parang may aninong nakapaligid dito. "Baka naman natatakot lang ako dahil sa sinabi ni Madre Milagros," bulong niya sa sarili. Kinagabihan, habang naglalakad pauwi mula sa tindahan, may naramdaman siyang kakaiba. Ang mga ilaw sa kalsada ay tila nagdidilim at may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. "Angge?" Napahinto siya. Ang boses ay pabulong, mahina, ngunit malinaw. Hindi ito ang unang beses na may narinig siyang ganito. "Sino ka?" Nanginginig niyang tanong. Sa kanyang harapan, sa ilalim ng isang puno, lumitaw ang isang aninong hugis bata. Maputla ito, halos parang usok na unti-unting nabubuo.
Hindi si Mang Isko. Hindi siya ang may kasalanan. Mahina ngunit matigas ang boses ng bata. Napatras si Angge. Ano? Anong ibig mong sabihin? Ngunit bago pa siya makalapit, biglang naglaho ang anino at isang malamig na hangin ang dumaan sa paligid niya. Napanganga si Angge. Ano ang ibig sabihin ng espiritu? At bakit siya binabalaan nito tungkol kay Mang Isko? O may mas malalim pang sikreto ang hindi pa niya natutuklasan? Sa unang pagkakataon, hindi sigurado si Angge kung sino ang dapat niyang pagkatiwalaan. Itutuloy Horror Series, Pinoy Horror, Tagalog Stories, Third Eye Mystery, Malolos Mystery, Ghost Whisper, Scary Stories.